Hi! Mabuti na lang talaga at hindi ko nilagyan ng tubig yung ating windshield washer, yung lumalabas na tubig para malinisan yung ating windshield. Kasi nung summer, lagi kong ginagamit to, medyo minsan umaambon. So yung windshield natin ay marumi, kaya ang ginagawa ko, ginagamitan ko ng windshield washer doon sa loob, yung lumalabas doon sa may ano na yon. Ngayon, feeling ko kasi paubos na yon. So binabalak ko dati na lagyan ng tubig. Siyempre yung ginagamit natin sa Pilipinas, di ba? Tubig lang tsaka ano, pwede na. Ngayon pala, nabanggit sa akin ng ate nung nakaraan itong lumalamig-lamig na kasi mag-start na yung winter. Hindi pala pwede yung ganun. So <laughs> meron talagang ginagamit na fluid para dyan. So ito yun, bumili ako kahapon. Mabuti na lang talaga at hindi ko nilagyan ng tubig yan. Kung hindi, magiging yelo. Tingnan nyo to. So ito yung hose na ginagamit namin. Yan, yung tubig dyan, yung naibang tubig dyan, naging yelo na. So tingnan nyo, oh. Makikita nyo, naging yelo na yan. So kapag ginamitan natin yan ng ano, tubig, sigurado walang lalabas doon. Masisira. Hindi natin magagamit yung windshield washer natin. So ito yung ginamit natin, gagamitin ko. Negative 35 degrees Celsius, pwede niyang ano. So kung mapapansin nyo, sobrang lamig na dito. Medyo hindi pa siya nagyayelo. So ang tawag dito, windshield washer fluid. So ilagay natin. <laughs> Oh. Yung kamay ko. Makikita nyo ba? Pulang-pula na. Kailangan ng guantes. So dito yan. Sobrang lamig. Wala akong ano ah. Shit, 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 shit. Wala tayong ano. Pang... Ha, lamig! Sobra pa. Oh, lamig.
So, yun lang may share ko sa inyo ngayon. Yan, so please subscribe to my channel, like, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga latest na video. Maraming salamat. Bye-bye!